Hello, maayong gabi. Magandang gabi, bayan. <laughs> Magandang gabi sa ating lahat, guys. Kumusta naman kayo dyan? Sa lahat ng sulok ng mundo, kumusta mos naman kayo? Sa aking mga kaibigan, sa aking mga mahal sa buhay, syempre, hindi man yun kalimutan. Kumusta na kayong lahat? Nandito tayo. Ay, nandito ako, nag-iisa. <laughs> Nagpa-refresh lang ako guys kasi ano, wala kasi akong trabaho. Ano na ako walang trabaho, dalawang buwan na. Kaya refresh-refresh lang ako sa aking mind para hindi masyadong maboboring ba. While inantay yung mga grasya na parating sa buhay ko. <laughs> Ay, Ginoo ko. Actually guys, dito tayo ngayon sa Corniche, Abu Dhabi oh. Ito ngayon ang aking location na gusto kong mapaghingaan. Mapaghingahan. Mapaghingahan para ano, humaba ang aking hininga. Humaba ang aking buhay. <laughs> Maya-maya, uuwi na rin ako guys. Ano lang ako, naglakad-lakad lang ako no. Naglakad ako papunta dito. Tapos maglakad na rin ako pauwi. Para exercise din. Hindi ako nagsasakyan, hindi ako hindi ko dinala si Mitchoy ko. Para mag-walking-walking ako. Tapos ano din dito sa Abu Dhabi City, ang hirap sa parking. Kahit lang naman dala ko si Mitchoy, hindi ko rin madala paggabi kasi pag makuha mo na sa parking niya, ay nako, pag uwi mo pag late, wala ka nang maparkingan ng proper parking. Eh tapos mga ano pa naman sila dito, gahaman sa mga <laughs> penalty sa mawakit, sa parking, lahat na ng klaseng penalty guys. Mga ano na sila, mga kamkamiro na jud sila kwarta ba. Bati na ang ilahang kuan, di na di para sa una ni Baba Said na grabe to. Karon medyo kuan na kayo sila. Ah, kuan na sila sa kwarta. Gusto na nila kwarta. Guys, magbaklay-baklay sa ko ba? Na ako ipakita ninyo guys ba? Naikuan didto ba? Oh, naglangoy. Nakita nako sa layo kanang floating restaurant. Akong ipakita ninyo guys ha, moadto ko didto guys ha.
Tingnan nyo naman ang lakaran nila, oh. Ang ganda. Ayan ang floating restaurant, oh. Ayan siya guys. Ang floating restaurant. Ano lang yan siya. Patawid-tawid lang yan. Mina to Marina Mall. Ganun lang yan siya. Siglangoy-langoy diha. O, di ba? Ang floating restaurant. O, malayo na siya. Di ba? Ang dilim. Ang layo na siya. Dagat kasi yan siya guys, oh. Mm. Dagatan. May nagwo-walking din dito guys, oh. Pauwi na rin ako. Yan ang ano, oh. Kitang-kita dito ang shout out sa mga nakarelate dyan kung ano yan. Yan ang Rexus Marina Mall. Tara na guys, maghinay-hinay na kog baklay pauli. Kay ang ako ang paglakaw kanang kuan raman, very slowly raman. Adto ko moagi sa may underpass, sa pedestrian underpass. Ganda pa naman ng underpass nila guys, ang view. Ayan oh, ang ano, floating casino. Ay, floating <laughs> casino. Floating restaurant. <laughs> Ay, yatay. Oh. Floating restaurant pala. So sorry. Na nasa isip ko ang ano, floating casino kasi. Mauli na ko guys. Mulabang na ko sa underpass. Papasok tayo sa underpass guys. Nandito. I, I who have nothing.
Marami pa palang magpunta dito guys. Oh. Ayan oh. Ang ganda ng ano nila. Underpass. Papasok.
Hi, this is Corniche, right?
Yes. <laughs> Just now you came in uh, Corniche?
First time. First time in.
May nagtanong kasi kung ito na ba daw ang Corniche. Kasi first of his life daw, ngayon pa siya nakapunta dito. Tapos ginaguide ko. <laughs> Tinuruan, tinuruan ko guys kasi alam ninyo, pag ganyan, ramdam ko na yung baguhan din ako dito. Hindi ko alam ang mga lugar. Ramdam ko na parang kawawa ako. Tanong-tanong ako. <laughs> Kaya nga, turuan ko ng magandang pagkaturo. Lalo na driver ako. So alam ko mga location lahat dito sa Abu Dhabi. O ito guys, ang, pedest- ang underpass guys. Ganda. Yan o. Ang mga design nila. Ang linis pa ng underpass nila. Kung sa Pilipinas pa ito, dami ng mga itats. Amoy ano, amoy panghi. Ayun o. Mga design. Ganda ng design. Ganito sila dito guys. Tapos ayan, may mga fountain fountain. Ito lang ang disyerto guys na hindi naglito sa tubig. <laughs> Grabing fountain sila. Ayan, palabas na tayo. Dami pang mga tao guys oh. Kasi Ramadan kasi ngayon. Ayan siya guys oh. May ano pa rin dito. May parang palengke. May nagtitinda ng mga bulaklak. Mga kung ano-ano. Parang palengke guys. Ayan oh. Pauwi na tayo. Ayun, di ba? Palengke. <laughs> Mm, ayan guys, di ba? Parang ano, palengke.
Tignan na dahil na.
Uli na ko. Bye-bye na guys.